Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 4, Mga Lihim sa Dilim. Kapag nagsimulang tumibok ang puso, hindi na ito marunong lumugar. Sa gabi, sa katahimikan, doon madalas lumalabas ang mga lihim na ayaw sana nating bitawan. Gabi. Tahimik ang paligid. Tanging liwanag ng buwan ang nagsisilbing ilaw sa gitna ng madilim na bukirin. Sa ilalim ng punong mangga malapit sa kamalig, naroon si Maya, nakatitig sa langit, tila iniisip kung dapat pa ba niyang pakinggan ang nararamdaman niya. Naramdaman niyang may papalapit. Pamilyar na hakbang. Hindi na niya kailangang lumingon. Maya, tawag ni Elian. Gising ka pa? Tumango si Maya. Hindi ako makatulog. Tahimik masyado. Pero sa loob ko, ang ingay. Lumapit si Elian at umupo sa tabi niya. Ilang pulgada lamang ang pagitan nila, ngunit tila bawat pulgada ay may dalang kuryente. Maya, kung may mali man sa nararamdaman ko, sabihin mo. Pero ayoko na itong itago. Tahimik si Maya. Pilit niyang pinipigil ang pintig ng kanyang dibdib, ngunit unti-unti nang lumalambot ang pader na itinayo niya sa sarili. Elian, ikaw ang may-ari ng lupang ito. May mundo ka sa Maynila. Ako? Isa lang akong taga-bukid. Baka bukas, mawala ka na. Tumayo si Elian, humarap kay Maya at yumuko. Sa madilim na paligid, hinawakan niya ang kamay ng dalaga. Hindi ko pinipili kung saan ako na in love, Maya. Basta ang totoo ako sa'yo. Dahan-dahang hinaplos ni Elian ang pisngi ni Maya gamit ang likod ng kanyang kamay. Malamig ang gabi pero mainit ang dampi. Napatitig si Maya sa kanya. Ang mga mata ni Elian ay puno ng pagnanasa, hindi bastos, kundi malalim, totoo. Lumapit pa siya. Ang mukha nila halos magdikit. Ngunit hindi niya agad hinalikan si Maya, tila hinihintay ang pahintulot.
Tila sinasabi ng kanyang tingin, "Pwede ba?" At si Maya, sa kauna-unahang pagkakataon, hindi na umatras. Dumampi ang kanilang mga labi. Mainit. Mabagal. Umiinit habang tumatagal. Ang halik ay naging daan ng mga emosyong matagal nang kinikimkim. Hindi nagmamadali pero puno ng silakbo. Nagtagal ang halik. At sa bawat segundo, para silang mga kaluluwang hinahanap ang kabiyak nila. Pagkatapos, bumitaw si Elian. Tumitig sa mga mata ni Maya. "Gusto kong malaman mong totoo ako sa'yo." Tahimik si Maya. Pero sa kanyang luha na dahan-dahang bumagsak, alam ni Elian ang sagot. Sa dilim ng gabi, may mga lihim na hindi na kayang itago. At kapag ang puso ay nagsimulang magsalita, kahit katahimikan ay di na sapat para pigilan ito. Halik, haplos, at pagtanggap, pero hanggang saan ang kayang itaya ni Maya para sa isang damdaming maaaring masaktan? Abangan sa Kabanata 5, Halik sa Gitna ng Palayan. Like, comment, at subscribe na para hindi mahuli.